Yan mga kasangkay yung aking
May mga nakilala tayo na ka-wonder pangkaraniwan bahay.
tanim na bunga, ubing bunga.
Kaya naman para sa episode natin ngayong gabi, ano-ano ang mga bagong konsepto, bahay Filipino-Norwegian na si Espen uuwi sa Pilipinas hanapin ang tunay niyang ina.
Halos wala na siyang bunga. Na-harvest na eh. Pero may natitira pa rin maliliit. Ayun mga kasangkay, ito yung puno niya. Oh.
Ang kotse ng kanyang yumaong ama ang pangarap niyang bridal car. Mahanap niya kaya ito?
Yan.
Kapuso mo, Jessica Soho. Dad, please let me sing po. Kahit Remember where I end this?
Yan yung kanyang pinakapuno.
Yes, babe. Alam mo, di ba mahal din kita?
Nakatanim sa sako.
Sparkle You! Hashtag Finale.
Pero mga kasangkay, may natuklasan pa pala ako dito sa ubing bunga na to.
Sunday, 6:20 p.m.
Ito pala ay naglalaman din mga kasangkay.
Sa mga nanonood ng Black Rider.
Katunayan nito mga kasangkay yung laman niya.
Sa mas matinding aksyon ng Black Rider.
Hindi ko alam kung kinakain ito mga kasangkay.
Huwag nang papahuli.
Ito.
Sumabay na sa biyahe ni
Naglalaman din siya mga kasangkay. Oh.
Black Rider, 5:40 sa GTV.
Ito yung laman niya. Oh. Ang alam ko, ang kinakain nito yung bunga.
Ang programang ito ay rated SPG.
Kasi malalaki ang bunga nito.
Patnubay at gabay ng magulang ang maaaring may masiselang tema, lengguwahe, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pero nagtataka ako bakit may mga laman din pala siya na malalaki. Katunayan, meron siyang malalaking laman mga kasangkay. Ito. Yan. Tsaka ito mga kasangkay. Ang laki. Bumubukol siya. Oh.
Sir.
Mamaya.
Toby, kapakondisyon yata kayo.
Subukan kong
Oo nga eh.
operahin ito mga kasangkay itong sako. Kung ano ang
Alam mo, Bobby, kailangan natin ito eh. You see, I'm almost 75.
kakalabasan nito mga kasangkay.
But I look like I'm 45.
Ayan. Ayan.
And I perform like I'm 35. Dapat ganito ang ginagawa natin mga lalaki. Lalo-lalo na palagi tayong napapalaban sa mga katulad ng nasa likod mo.
Yan. Yan mga kasangkay. Ito yung operahin ko yung bunga niya, yung ano niya, sako.
Maganda ho kayo, sir. Dapat siguro, sir, eh. Bukas na bukas, yayain ko na kayo.
Titingnan ko kung gaano siya kalaki.
Dahil 35 pa lang ako, I feel 65. Eh, humihina na ako sa laban. Sa yung pa lang, sir. Nanghihina na ako. Sir, tulungan niyo ako makausap. Yes, Toby. I have news for you. One is good, one is bad. Unahin mo natin yung good. Ang good news, malapit na ang birthday mo.
Ayan mga kasangkay.
Bisita ko kayo. Ayun. Sir, meron ho akong suggestion. Ano yun? Pagkatapos ho ng birthday party niyo, magbibigay ho kami ng sample ng stag party.
Ayan mga kasangkay.
Marami akong contact na magagandang dancer dyan eh.
Ayan ang laman niya, malaki oh.
Talaga ho? Samahan ko ba sa mga yun?
Ayan mga kasangkay oh.
Yung mga nag-order.
May mga laman siya.
Baka naman maging memorable ang laro niyo, sir.
Oh mga kasangkay oh.
Well, okay lang.
Laki ng laman.
Eh, sir, ano naman ho yung bad news?
Hindi ko alam kung nakakain ba ito.
Nasa hospital yung Kamusta yung
Mga kasangkay.
Sabihin ko.
Update ko lang kayo mamaya kasangkay kung sakaling mahukay ko pa itong iba. Mga kasangkay, ito na yung nahukay kong ube.
Ako nga, sino ka? Fernando to. Nagkakagulo kayo.
Ubing bunga ito mga kasangkay.
Dahil bangkay na si Miranda.
Pero may nakita rin akong laman sa kanyang sako na pinagtataniman.
Gusto ko lang ipaalam sa'yo na ako ang Heneral kay Miranda.
Hindi ko alam mga kasangkay kung ito'y nakakain. Kasi ang alam ko, itong bungang ube, ang kinakain lang talaga ay yung bunga.
Kaya maghanda-handa ka na.
Kasi halaya to eh, bungang halaya.
Dahil ikaw na ang susunod.
Hindi naman ito yung bungang laman, ano, ubing laman eh. Sige mga kasangkay.
Tungkol naman sa pagkakapatay kay Colonel Ramon Miranda.
Maraming salamat sa inyo.
Ayon sa huling ulat, isang nagngangalang Rolando Pineda, alias Dago.